Na kami oh, linaw dito oh. Grabe oh.
Lalagay ko pa doon sa tako ako.
Hmm. Malinaw-linaw oh. Eh. Yan.
Saan kayo mamimingwit din eh?
Mamimingwit kami.
Baka mabingwit yan sa Rina.
Yan.
Sabi ng Rina, ay sa wakas, sana all.
Yan.
Dito lang kami yan.
Yan. Tara. Ayan, mamamana muna ako. Oo. Linaw dito tubig oh.
Eh, baba na yan, pre.
Hmm, mababaw yan. Tatalon ako. Yung pana ko. Sila mga ano, mamimingwit sila, mga ngawil.
Ito, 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 ito.
Yan. Kaya lang wala akong photographer. Kaya pag may nahuli, mamaya mag-video na lang ako. Kami oh. Yan. Tatalon na ako. Ito yung pana ko. Ano, nakakuha na. Mm. See? Mm. Ang galing ko. Ano, ano to, lapot.
Ah.
Lapo to.
Lapo.
Ah, lapo-lapo na maliit. Ano. Okay. Ay pa oh. Oh, piniga ko na yung ulo niyan. Dalawa pa lang nakuha namin oh.
Maganda, pre, mamaya yung magandang isda, yung kulay, yung may kulay.
Oh, yung, yung may kulay mamaya. Sige. Tatlo na. Oh, yeah. Oh, galing ko mamingwit ah. Oh. Kulay-kulay oh. Oh, sandali. Oh, yan.
Sabi.
Maiksi lang yan. Sige. Okay na?
Dapat pati nakababa siya.
Sige na. Okay na?
Hindi ikaw.
Sige na.
Live pa ako eh. Binibidyo na.
Oh. Ayun, nagpulupot to. Nakakuha ko igat oh. Yan.
I got you.
Igat. Kaya lang dapat ano nakatayo siya. Kasi nag-ano na siya, nagpulupot oh.
I got you, I got you.
Uy. Okay ka.
Gininaw bigla.
Uy.
Hindi ganyan mo, itaas mo. Huwag mo ganyan, lalo sa ano.
Hindi nga oh.
Pupulupot siya eh.
Nagpulupot nga yung mata niya. Huwag mong ano, makagat ka. Ah, akin na. Ito pa. Oh. Ito. Ka. Pakita mo yung nakuha namin. Hmm. Dami niyan.
Nakakuha sila.
Ito at saka ito.
Isang balding tubig.
Oh. Oh. Tingnan mo. Oh. O, di ba?
Ah.
Oh, mayroon pa yung buhay. Ito, buhay, oh. Ah. O, yan. Ito, oh, yan, yan, ito, igat oh.
Yung maraming kulay.
Oh, yan. Oh. Maliit. Kaya na. Kaya na.
Okay.
Patay mo na.